Dala ang galing, disiplina at puso, muling pinatunayan ng mga mag-aaral mula sa San Jose at Cabanatuan na kayang makipagsabayan sa rehiyon, hindi lamang sa larangan ng palakasan, kundi maging sa larangan ng pamamahayag.
Pinarangalan ang mga estudyante ng S D O San Jose City matapos silang mag-uwi ng mga karangalan mula sa Central Luzon Regional Athletic Association o CLRAA at Regional School Press Conference o R S P C twenty twenty-five. Umabot sa twenty-eight medalya ang nasungkit ng kanilang delegasyon, thirteen gold, seven silver at eight bronze, dahilan upang tanghaling third place sa elementary level at twelfth place sa overall ranking sa buong Region three. Hindi rin nagpahuli ang mga campus journalists na kinilala sa iba't ibang kategorya ng pagsulat at pamamahayag. Ang tagumpay ng San Jose ay hindi lamang bunga ng talento, kundi pati ng matibay na suporta mula sa lokal na pamahalaan at Schools Division Office na naglaan ng budget para sa pangangailangan, uniporme at kagamitan ng mga atleta. Muli namang itinanghal ang S D O Cabanatuan bilang Most Disciplined Group para sa ikapitong pagkakataon. Bukod dito, nakuha rin nila ang ikatlong pwesto sa Most Organized Delegation, patunay ng kanilang maayos na pamumuno, koordinasyon at kahandaan sa buong kompetisyon. Sa larangan ng sports, nagkamit rin sila ng kabuuang thirty-six medalya, seven gold, fifteen silver at fourteen bronze na nagtala ng overall rank na sixteen. Samantala, ang S D O Nueva Ecija ay umani ng kabuuang seventy-six medalya na kinabibilangan ng nineteen gold, twenty-four silver at thirty-three bronze na nagbigay sa kanila ng ikapitong pwesto sa overall ranking.
Ang mga tagumpay na ito ay malinaw na patunay ng sipag, galing at pagkakaisa ng mga kabataang Novo Ecijano, hindi lamang sa kanilang paaralan, kundi maging sa lungsod na kanilang kinakatawan. Ako si Jesryn Maris Moises, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.